Uwi ako today.
Stop!
Hindi, promise. Promise, hindi ako nagjo-joke. Mukha akong nagjo-joke. Di ba? Mukha akong nagjo-joke. Pero
Tutuloy ako, wala.
ayusin ko ito para dire-diretso na mas mahaba yung paalam. Promise nga. Ito, nagbibiro. Uwi na nga ako.
Hindi, bakit magsistay
Ka nga. Kaya niyo si Joanna, guys, ha? Bye-bye, guys. Bye,
Hindi ka ba sumasama? Doon ka na kasi.
Ka.
Ka na, halika na.
Kuya, pwede po ba akong sumama?
Bakit ayaw pang pumasok ni Joanna?
Ay.
Stacy, hinihintay ka na sa labas.
Iyak-iyak ka habang buhay lang tayo magkasama.
Ihahatid lang kita.
Bawal ka nga sumama.
Ihahatid lang kita sa pinto.
Sige na. Bye-bye na ako. Mag-hug na tayo. Galingan mo dun, ah.